Good morning guys! Tara, samahan niyo ako at uh, magpiling tayo na amo ngayong araw na ito. Dahil, alam niyo ba kung anong araw ngayon? Linggo! So, kapag araw ng linggo ay hayahay ang mga kopela. <laughs> At piling mga amo kapag araw ng linggo. Oh, baka ako lang yon ano? <laughs> Baka kasi may ma-misinterpret ng mga iba. So, si Manang nyo lang yon, nagpipiling amo kapag araw ng linggo. O, di ba? Ako ngayon ang boss. Di ba? <laughs> Kasi wala akong amo. So, syempre, ako ang boss. Pagka wala si amo, ako ang boss pag araw ng linggo. O, di ba? O, tara na. At samahan niyo ako na sasakay tayo ng bus. Maglalakad tayo guys na magpunta doon sa ano sa sakayan ng bus. At uh, medyo maaga tayo ngayon. Nag-change na rin yung time ano. Ngayon eh yung agwat ng, uh, ng time natin dyan sa Pinas ay anim na oras. Yan. Kapag tagla- taglamig, anim na oras yung ating agwat ng time. Kapag ka summer, sabi ko nga, eh limang oras. So, uh, dito sa parting Europe, maraming ano no, maraming uh, mga bansa na nag-change ng oras. So, may mga mangilan-ngilan lang naman na hindi nagpapalit daw ng oras. Pero karamihan ay nagpapalit ng oras. Mula dun sa bahay ng aking amo guys ay siguro itong nilakad kong ito ay mga five to seven minutes. Depende sa aking paglalakad, no? Pag mabilis-bilis ako siguro ay mga limang minuto bago ko marating yung waiting shade. Pero kapag ka mabagal naman ako, at ito na nga, hinihingal na si Manang ninyo, talaga iba na talaga yung tumatanda, no? Kapag ka ganito nga tumatanda, eh, alam nyo, yung uh, <laughs> admit na natin na marami na tayong uh, nararamdaman sa ating katawan at hindi na ganun kaliksi ang ating mga kilos. Ayan, so malapit na ako. Dito na nga tayo guys, oh. <laughs> Malapit na tayo. So yung mga dinadaanan, oh, ayan yung view ng aking mga dinadaanan. Magulo lang ang ating uh, pag-video. Oh, diba? Nandito tayo, feeling tayong ano ngayon, ah. <laughs> Hindi tayo nahihiya. Uh, dito na yung ano, andito na tayo sa road, main road. At uh, yeah, malapit na yung aking ano, bus stop. So, ang daming mga ano, ang daming mga olive tree. Olive tree. At saka ito pa, ito, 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 ito. Pakita ko sa inyo. Ito, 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 ito. Orange yan. Yan, orange na sa baba ng ano. O, di ba? Ayan, orange yan. Yan. Hindi pa, hindi pa hinog. Ito naman, mandarinya ata to. Tingnan nyo. Yan, mandarinya. Ah? Oo, mandarinya kasi, kasi maliliit siya. O, di ba? Marami siyang puno pero ngayon, oh, nangamatay na yung mga tanim nila. Ito naman, figs. Yan, figs naman yan. Yan, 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 yan. Figs. Pero syempre, wala nang bunga ngayon. At ito naman ay, ito, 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 ito. Rodakino. Yan, yan, yan.
Rudak, Rudakino na walang bunga. At yun yung banda ron ay ano, siguro Clementinis yon, yung uh, Clementinis, parang sa atin sa Pinas eh, parang kiat-kiat, ganun. Pero magka, magkaiba pa rin sila. Ayan. So, andito na tayo guys, malapit na tayo. No? At uh, nararamdaman na natin yung hiya. <laughs> Kasi nagbibideo tayo, ano ba yan? Vlogger ko no, ay mahiyain pa na mag-vlog-vlog uh, dyan sa daan. Pero mahiya manang. Ah, wala namang pakialam yung mga yan eh. <laughs> O, di ba? Binigyan ko ng ano, ng uh, lakas ng loob ang aking sarili. Ayan, nandito na tayo sa ating waiting shade. O, ayan, o, pagmamayari natin yung waiting shade, ano? Nandito na tayo. So, antay-antay na natin yung ano, yung bus. Napaaga ata ako, no? Nang dating. Di bali, mas maganda na yung ganito naman, napaaga yung dating kesa naman yung nagmamadali ako at uh, parang hinihingal na hinahabol ko yung bus. Ayan. So, hanggang dito lang muna at ako'y mag-aantay ng konti. So, ayan guys, yung paligid, nag-aantayan ko ng bus. Ayan. Ayan, ayan ang makikita. At nakarating na nga ako guys dito sa town. Ah, Lidra kung tawagin.
Ipinapakilala ko nga pala sa inyo si Sis Leia dahil hindi kami nakasali sa video kaya kami naman daw. Ayan. At ito si Sis Lee na bago pa lang dito sa bansang Cyprus. At ito naman si Sis Delia. At behind ay si Sis Joanne. So, sila ang mga lovely ladies dito sa Cyprus. Nga pala, si Sis Lynn ay mahigit pa lang siyang isang buwan dito sa Cyprus. Ex-abroad din siya, galing daw siya ng Kuwait. So, sana makatagal ka din dito, Sis Lynn, ano? So, good luck sa'yo. At matitikman mo na rin ang mga paboritong pagkain dito na mga lubi, pasolya, at spaghetti. Ito naman ang ilang mga daan at gusali na makikita sa loob ng Nicosia Town na malapit sa border na tinatawag na Turkey side. Sis,
Grabe naman yan.
say hi! <laughs> Hello, Baba.
Ganda ka ng dress.
Ag, ag hi kayo magarod ah.
Hello!
Ayan. Mga ladies ng Cyprus.
Mga ladies.
Oh, mga ladies.
Mga kopela ng Cyprus.
Cyprus. <laughs> Ayan.
Hindi ko pela, madam ngayon.
Anay, madam ngayon, oo. Ay, yan din ang sinabi ko kaninang umaga.
Di ba?
Sabi ko, oh.
Madam ngayon, pero bukas, kupela.
Bukas, kopela.
Kami in reality.
Diba?
Di ba?
Iikot muna kami ng konti, tapos balik uli sa church para makapagkape bago man lang uuwi sa kani-kanilang mga bahay ng aming mga amo.
What is the name? Tuper. Yeah, hello Tuper. Nice meeting you. Thank you. Bye, Tuper.